Sa mga balita naman po sa labas ng bansa. Anim ang patay habang 12 sugatan matapos ang hiwalay na insidente ng pag-atake sa dalawang simbahan sa Dagestan, Russia. Ayon sa report, pawang mga pulis ang nasawi sa magkaibang operasyon. Kabilang sa tinarget ng armadong grupo ang mga lugar sa Derbent at Makhachkala. Nangyari yan sa gitna ng banal na misa, kabilang nga sa mga nasawi ang isang pari at gwardiya ng simbahan. Naitala rin ang kaso ng karahasan sa kalye ng Makhachkala. Mabilis namang tumakas ang armadong grupo sakay ang isang kotse. Nagsasagawa na ng malalimang investigasyon ang Russian authorities sa malagim na krimen. Ang inataking simbahan sa Derbent ay tahanan ng mga sinaunang Hudyo at itinuturing bilang UNESCO World Heritage Site. Nagrambulan naman ang dalawang armadong grupo sa food court ng isang mall sa Auckland's Park sa Australia. Agad namang rumesponde mga pulis at inilikas ang mga namamasyal sa mall. Patuloy ang isinasagawang investigasyon sa nangyayaring gulo. Sinalanta naman ng baha ang mga residente sa magkahiwalay na munisipalidad sa Switzerland. Apektado ng masamang panahon ang mga lugar sa Chippings at Anniverse. Naitala rin ang landslide sa mga naturang lugar. Pinaabisuhan ng mga otoridad ang mga residente na iwasan munang bumiyahe sa gitna pa rin ng masamang panahon.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.